So yun nga mga be, maglalaro nga pala tayo ng work at pizza place. Mga be, wait lang muna tayo bago tayo makapunta sa work at pizza place. So yun nga pala mga be, nag-play na pala ako kasi naiinip na ako, ang tagal kasi niyan. So ayun nga be, napili ko pala dyan na work is delivery rider. At ayun nga, ang hirap pala mag-delivery rider kasi ang dami mong bubuhatin. Kaya ayun mga be, ayan, kinuha ko na lahat ng kaya kong buhatin. At ayun nga be, isa lang muna yung binuhat ko kasi ayun nga, nakakainis nga. At ang dami pa nga, kaya hindi pa nga natin nakukuha nga ni. Ay, joke lang. <laughs> At ayun nga be, nata- natamaan ko nga parang ano to eh, hindi ko na alam. Basta yun nga, hindi ko kasi malaman yung parang, alam nyo na, yung parang, ano tawag doon, yung parang kulay yellow na lang, tawag natin kulay yellow. Yung nakikita nyo naman yun eh. Ayan nga, nabangga na naman ako. So, ayan. Tapos, ayan na naman, mababangga na naman ako. O, diba? Ang galing ko talaga mag-drive. So nga yan mga be, malapit na nga ako sa bahay kaso hindi ko nga maintindihan kung paano ko i-drive. Kaya dyan na lang muna i-park natin. So ayan na be. Ba't kasi order-order pa sa cellphone? Pwede naman pumunta sa mismong brand. Joke lang, char! So yan nga mga be, tapos na, tapos ko na ibigay. Ano pa bang gagawin ko? Hindi ko, ala, ala, ang O A ng person na to. Ay, char! So, so yan na nga mga be, nabubulol pa ako eh. So yan na nga be, babalik na nga, babalik na nga ni. Babalik na nga doon sa mismong brand. So yan, ba't ka, ang hirap talaga. Ba't ko ba kasi yan pinili? Char! Siyempre, ikaw pumili niyan eh. Char! So yan nga mga be, pumunta na ulit ako doon para kumuha pa ng maraming pizza. So yan, kukuha, kukun, ay ano ba tong babaeng ito? Ayan nga, kukunin nga natin lahat para hindi na pabalik-balik. Syempre, nakapagod din. So yan nga mga kachar, kumuha na ako at ang dami-dami yan. Mga siguro mga six ata yan, six. Bilangin nyo na lang. Tapos naglagay pa sila ng ganyan kung hindi naman pwede. So ayan, pupunta na ulit tayo kasi magdi-deliver na ulit tayo. Ayun no, ano yan? So hindi yan gumagana, kaya bawal yan. So ayan na, pupunta na tayo sa... So yan, namimili pa ako kaya yan. Sa A two muna tayo, nabangga na naman nga ni. Tapos yan, pupunta na naman tayo sa A two. Kanina, mga B, ano ba yan? B two or B three.
Ayun, mga kanina. I mean, B two lang pala yun. Isa lang pala yun. Tignan nyo, ulyanin na yung mga ano nyo, babes. So, yan. Pupunta na tayo sa A two. Medyo malayo din pala yan. At saka nakakahilo din kasi yung parang araw yon. Yun yung araw yung sinasabi ko kanina. Parang kulay yellow. So, yan. Nagdingdong na ako. Tapos yan, ding-dong. So, yan. Umalis na ako. Tapos yan. Doon naman tayo sa isa. Sa A three. Kasi magkatabi lang yan eh. A two at A three. So, yan. So, yan. Magdidingdong ulit ako. Ba't kasi ding-dong? <laughs> Basta ding-dong na lang guys. Nahirapan na ako eh. Kaya yan. Binigay ko na sa kanya. So, parang kalbo siya. Noob kasi siya. So, ayun guys. Kailangan natin ito mga kompleto. Kailangan natin ito mabigay lahat. So, yan. Sa A three ulit. Mag Sa juice naman yan. Juice naman yung binigay ko sa kanya kasi yun yung in-order niya eh. Order? Char! <laughs> So, yan. Balik na ulit tayo. Sa B two naman tayo. So, yun. Babalik tayo sa, sa likod. Ayan na naman. Nabangga na naman tayo, mga kachar. So, yan. Pupunta na ulit tayo sa B two. Wait lang, mga kachar. Ang hirap pala mag-voice over. So, yan. Pupunta na tayo. So, yan na mga pala, mga kachar. Ayan na. Nandito na tayo sa B two. So, yan guys. Magdidingdong ulit ako, mga kachar. So, yan. Walang tao. Ba't nakabukas? Yan. May tao pala dyan. Kaso, ba't nakabukas ate? Hala, nagulat pa siya. Ayan. May nabigay naman. May nagbibigay na naman ng two hundred ba yon? Basta, two hundred na yon guys. At tapos, balik na ulit tayo doon. Doon naman tayo sa B four. So, kalayuan din naman yon. Parang magkatabi lang sila ng street, pero madaming mga puno sa gitna. Ayan. So, yan. Magdidingdong na ulit ako. Ayan. Sino kaya yan? Yun, lalaki. Kasi puro babae na lang yung naano natin. Lalaki, babae. Saka, minsan, kalbo. <laughs> Sa shout out naman dyan sa mga kalbo dyan. Char! Joke lang po. Ayan, pupunta naman tayo sa B five. Ayan, nabangga na naman. Diyos ko po, mga kachar. At saka, mga kachar, may napansin pala ako. Sa likod ko, may ano, parang yung mukha ko ba yun? I mean, yung ngipin ko ba yun? Totoo nga, char. Yun nga, yung ngipin ko nga yun, mga kachar. So, yan, punta na ulit na tayo doon. Ba't ba ako nabubulol, mga kachar? Alam mo, ano nito? So, yan, mga kachar. Ayan, umikot-ikot lang ako. At saka bumalik na naman doon. Diyos ko po, pumasok ka pa doon. Diyos ko po. Ayan, mga kachar, pupunta na ulit tayo doon. At saka mga kachar, ang, daba, ang haba. Dapat, ba't ba ganun mga kachar? Ba't ba ako nabubulol? Ano ba yan? Hala, sinisi pa kayo. Sorry mga kachar. So yan, nandito ako sa parang truck.
Mga truck. Ha? Basta truck na yan. Yan, nandito tayo sa... Ayan, may nagbigay na naman ng sixty-two coins. So, two hundred sixty-two na yung coins natin yan. Pumasok na ako. Akala ko gagana yan. Eh, wala pa namang laman. Kaya binuksan ko. Baka kasi may babagsak. And then, wala naman. Kaya pumunta ako doon sa parang kulay white na yon. Humihigop pala yon mga Ka char. Kaya yan, napataas tuloy ako. And then, ayan, pumunta ako sa taas. Bye mga Ka char!